Itong ating mixer mga idol, naka-Bluetooth connected na siya, no? So dun sa ating viewers na si Idol Lester Drio. So shoutout sa iyo idol, ano? So ang kanyang katanungan, pa-request ko lang, nakakonect na sa Bluetooth ng mixer, yung cellphone ko ayaw tumugtog boss, pagawa naman ng video. So ito mga idol, ano, ang una-una natin i-check dito, magpe-play tayo ng music, ano? Kasi itong light indicator natin, magbabase ito sa signal na pumapasok sa ating mixer. So try natin mag-play. So katulad dito mga idol, ano, nagpe-play na o may signal na pumapasok sa ating mixer. So pag ang ating gain mga idol nakababa po yan, mababa po yung kanyang signal. So dapat maglagay tayo dito ng volume, ano, o taasan natin yung ating gain. Tapos kahit nakataas tong ating gain, pag hindi naman to naka-volume yung ating main volume, ito hindi rin siya tutunog. So pag naka-volume mga main volume natin mga idol, so kung 7 channel yung mixer nyo, katulad nito naka-Bluetooth connection tayo, ang volume dito mga idol ay dalawa. So i-volume natin yung pinaka main volume at saka itong 6 and 7. So dyan po siya connected pag sa Bluetooth connection. So kung ang inyong mixer naman mga idol ay 4 channel, so sa 3 and 4 po na feeder ang kanyang connection. So katulad nito, buvolume ako dito. So kung nakikita mo yan idol, may light indicator. So ibig sabihin, pumapasok na yung signal na nanggagaling sa ating Bluetooth. So i-check mo rin to idol, ito yung ating volume dito sa ating digital MP3 player. So ilo-long press lang natin to, itong next. So pag nag-long press tayo, makikita natin naka-volume number 30 siya, no? So pakita lang din natin dito. Pag binolume naman natin dito sa previous, ayan, bumababa yung volume niya. So wala na siyang light indicator pag mababa ang volume natin dito. So volume natin ulit. Ayan, so may light indicator, ibig sabihin may signal nang pumapasok. So ito lang mga idol, ano, pag naka-Bluetooth tayo, dapat dalawa ang volume natin dito. Kasi pag nakababa itong isa, ayan, so kahit naka-volume itong ating nandito sa control natin na 6 and 7, wala pong light indicator na papasok o walang signal na papasok. So pag binolume naman natin ito, ayan, so papasok na yung ating signal through Bluetooth connection. So kung ang inyong mixer naman mga idol ay may light indicator, ibig sabihin may signal na pumapasok, i-check nyo po yung pinaka main output ng inyong mixer. So kung nagko-connect po kayo sa inyong amplifier, dapat nasa tamang selector yung ating amplifier. So katulad nito mga idol, ano, itong ating isang amplifier, so ito ay halimbawa lang natin. So itong ating amplifier mga idol, marami siyang selector. Mayroong DVD, auxiliary, tuner, at saka CD, ano. Kung halimbawa mga idol, pag naka-DVD input tayo dito, dapat yung selector ng ating amplifier na nandun sa harap, naka-DVD din siya para papasok yung signal niya. Sa iba namang amplifier mga idol, mayroong ENB speaker yung ating selector, ano. May naka-off dyan, mayroong selector A at saka B. So check nyo idol, baka naka-off yung ating speaker selector.
So yan ang pwede natin gagawin para ma-check natin kung sa amplifier ba natin or sa ating mixer or dito sa ating cord ano. Tulad nito mga idol ano, kung nakikita nyo tong bilog na to, pag once na hindi nagpi-play yung ating source, hindi po yan iikot. So try natin mga idol na mag-play ng ating source. Ayan. So nagpi-play na siya ano. Ayan. So umiikot siya, ibig sabihin nagpi-play yung ating source. So nakababa yung ating volume. Pag tinaas natin ito, so magkakaroon na siya ng light indicator. So ganoon lang mga idol ano. Tapos i-check din natin tong ating cord na to. So ito mga idol, ilang beses na rin ako nakabili nito na hindi din siya 100% na buo. So meron ako nabili na hindi siya buo. So kaya nagbili ako nito dalawa. So ang isa, ito yung buo ko na cord. So ganun lang idol ano. Baka sa cord lang yan o sa ating setting ng ating mixer.